Mayo 18, 2025 Pagbasa, gikan sa santos nga helio sumala ni San Juan Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinunan Karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, o ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya ugkon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao ug kini iyang buhaton dayon mga anak dili na ako magdugay uban kaninyo mangita kamu kanako apan sultihan ko kamu karon sa akong gisulti sa mga hudiyo dili kamu makaadto sa akong adtuan Maghatag ako kaninyo bagong sugo. paghigugmaay ay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Paghinigugma ay usab kamo. Kung maghinigugma ay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinunaan. Ang Ibanghelyo sa Ginoo, daigon ko ikaw o Kristo.